Love, nag-work nga pala ako ngayon sa Chicken Treat. Dumaan sa free pantry, kumain ng ice cream at nagluto ng pang-dinner. So ito nga pala yung nangyari sa buong araw ko. Pagkagising ko nga kanina umaga, lamig na lamig ako. Kinulang na ata ako sa lambing. Kaya naman, puffer yung sinuot kong panglamig ngayon. Sinuot ko na rin yung sombrero ko sa Chicken Treat kasi kahit papano nakakatulong to para maibsan yung lamig. Nagmadali na nga akong lumabas kasi kanina pa nag-aantay yung sundo ko. Ayan o, kanina pa nakaabang sa labas. Mas inagahan niya nga ngayon kasi sabi niya mag-coffee daw kami sa Starbucks. Ay talaga nga namang big time tong kasama ko ah. Ang kaso habang nagbabiyahe kami, pinag-iisipan ko kung ano ba yung o-orderin ko sa Starbucks. Actually, hindi talaga ako fan ng coffee. Kahit decaf pa yan, basta malasahan ko yung pait, ayoko na talaga. After twelve minutes of bike nga namin, nakarating na kami dito sa Chicken Treat. So ayun na nga, bago nga ako pumasok, mag-Starbucks muna daw kami. Medyo maaga pa kasi. Tinanong ko nga siya dito kung may gusto siyang dessert, kaso ang sabi niya wala daw eh. Ay aba, salamat naman, hindi na ako mapapagastos ng malaki. Charis! Eh, hindi nga ako yung nagbayad ng coffee namin eh. So napagkasunduan nga namin na isang coffee na lang o-orderin namin. Kasi I don't think na makakarami ako. Latte decaf nga yung in-order namin, tas naglagay siya ng one sugar. Pagkapasok ko nga ng trabaho, niready ko na yung sarili ko. Eh, alangan naman ikaw i-ready ko. Tinali ko lang ng maayos yung buhok ko bago ko sinuot yung sombrero. Nagsuot na nga rin ako ng disposable apron tsaka gloves kasi chicken roll yung una kong gagawin. Actually, for me, madali lang naman yung trabaho dito. Kapag nakabisado mo na lahat, kapag gamay mo na, ulit-ulit lang din. So, madadalian ka na lang. Pero to be honest, mas madali yung trabaho ko dati dito. Kasi yung trabaho lang ng back of the house is yung sa likod lang talaga. Tamang prep ka lang, ganon. Ngayon kasi, kapag tapos ka na sa gawain mo, magja-jump ka na sa front. Pwede kang mag-help sa burger station tsaka sa fryer. And pwede ka rin sa tagapak, ikaw na bahala kung saan mo mas gusto. Pero napakalaking advantage din nun sa akin kasi sobrang dami kong natutunan. Yung hindi ko lang talaga makabisado dito is yung pag-take ng order. Hindi ko kasi masyado maintindihan yung mga English nila dito eh. Aba, grabe naman kasi yung pagkaslang nila. Imbis na yung water nila naging water. By the way, yung mga ginawa ko lang pala ngayong araw is mga prepping. Ilang hours lang kasi yung pasok ko ngayon. Pero after kong ma-prep lahat, nag-help pa rin ako sa front. Bago nga ako umuwi, nag-top up lang ako ng burger station. Nagtapon ng general waste tsaka mga boxes. Oh, di pa natatapos yung araw ko dito kasi marami pa tayong pupuntahan. Pagkalabas ko nga ng work, dumaan muna ako sa free pantry. Medyo marami-rami pa nga yung mga natira dito pero yung tinarget ko talaga is yung mga mandarins. Balak ko kasi itong baunin sa next naming pupuntahan. Hmm, nakalibre na naman tuloy tayo. Ayos. Thank you po. After ko nga kumuha ng orange sa free pantry, eh, dali-dali na rin kaming umalis. Pinick up lang namin tong na-mine niyang wall lamp. Anyway, free nga pala to. And feeling ko marami na siyang naipon para ipadala sa Pilipinas. O diba? Ang daming free dito sa suburb namin. Payag ka bang tumira kasama ako, love? Ayaw mo ba ng maraming free na food, maraming free na chicken, at maraming free na gamit? Kaso nga lang, ikaw yung malas sa akin. Kasi bakit? Secret, baka mas spread.
Mabalik tayo sa kinukwento ko. Dumaan nga rin pala kami dito sa Woolies. Actually, Magnum nga dapat yung bibilhin namin. Ang kaso naka forty percent off lang eh. Eh yung KitKat naka half price.
Kaya,
Kaya ayun, sa KitKat kami bumagsak. Eh sakto sabi ko hindi ko pa to natitikman. Kaya ito na yung binili namin. Tsaka ang mura niya lang kasi love, tig five point seven five dollar lang. Kaya ayun sabi ko, hmm, matry nga to. Ay weba. And mm, yung lasa niya, masarap naman siya. Sobrang tamis lang yung outer layer niya. I mean, sobrang tamis ng chocolate na nakakoat sa kanya. Kaya ayun, para sa amin, mas masarap pa rin talaga yung Magnum. Tong si Seni na to lamig na lamig, kaya sa labas kumain ng ice cream. Pagkaubos nga ng ice cream namin, tsaka namin binanatan tong mandarins. Eh sakto, wala kaming tubig at uhaw na uhaw kami.
mm,
Mm, kaya ayun, thank you sa orange kasi napawi yung uhaw namin kahit papano. At in the end, napagdesisyonan namin na kainin na rin yung tirang dalawang KitKat. Kasi sobrang layo pa ng ibabike namin bago makarating sa bahay. Eh for sure kapag sa bahay namin kinain to, tunaw na. Kaya mm, pinilit talaga namin ubusin. Aha, tinanong ko nga si Seni kung ilan rate niya dito. Ang sagot niya sa akin seven point five. Um, sa akin naman is nasa eight siya. Mas matamis kasi siya compare sa Magnum. Then yung Magnum naman mas creamy. Mm, for me, Magnum pa rin talaga yung mas best. Alam mo ba love, sobrang lamig kanina as in. Pero ewan ko ba, kahit sobrang lamig dito, nagka-crave pa rin kami ng malamig. After nga namin maubos, umuwi na rin kami and look, sobrang ganda ng view, diba? At ayun, pagka-uwi ko, nag-freshen up lang ako, nagtupi ng mga nilabhan ko kahapon at inopen ko lang yung assessment ko. Mm, inopen ko lang ah, hindi ko ginawa. After nga nun, nagluto lang ako ng pang-dinner namin. Nagprito lang ako ng steak, wala kasi kaming pang-grill dito eh. Pero hindi ko yan pinaabot as well done, makunat na kasi kapag lutong-luto. And yep, yung steak na to marinated na. Nilagyan ko lang ng pepper and salt. So bali ito na yung naging breakfast ko, lunch, and dinner. Hindi kasi ako kumain kanina bago pumasok sa trabaho. And mm, sige, yung ice cream na kinain namin kanina, yun na rin siguro yung lunch namin. So bago ko tapusin yung video na to love, papakita ko lang sa'yo yung nakuha ni Seni sa free pantry kanina. So nakakuha nga siya ng bread, fresh noodles, nakakuha rin siya ng steak, bok choy, yogurt, tsaka mga mandarins. Nako, kapag binili mo to, medyo mahal na rin kaya to, lalo na yung steak. Mm, shout out nga pala kay Jomalyn Ampan Ramos. Sana may load ka na ngayon at napanood mo to. Mm, yun lang, pakis nga.